Positibo ang isang ekonomista na kayang abutin ang target growth rate ng bansa ngayong taon. Mararamdaman naman ito ngayong huling bahagi ng twenty twenty-three. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Batay sa tala ng Philippine Statistics Authority o P S A, tumaas ang Gross Domestic Product o G D P ng bansa ng ikatlong quarter ng twenty twenty-three. Ayon sa isang economist expert na naging panauhin sa isang weekly news forum sa Quezon City, isa itong indikasyon na patuloy na gumaganda ang lagay ng ekonomiya ng bansa.
Ngayon yung economic growth po eh four point nine percent. Oh. Ah, sorry, five point nine percent yung latest, no? five point, almost six percent. Ang inflation naman, at least mas mababa na yung inflation. Mas mabilis yung paglago ng ekonomiya at, uh, five point nine percent. Ang inflation naman bumagal to four point nine percent nito pong Oktubre.
Dagdag pa niya, posible sana makuha ang six to seven percent ng G D P ng bansa ngayong third quarter. Kaya lang anya, nakaapekto dito ang inflation rate ng bansa o yung bilis na pagtaas ng presyo ng bilihin lalo na sa bigas at krudo.
Hindi lang problema yung inflation ng third quarter. Nasa six to six and a half tayo. Eh, nasa hairline ng eh, five point nine eh. Hairline nasa six eh. Baka six and a half. Kasi kung hindi lang problema yung inflation, yung sa demographic sweet spot natin, ideally, six to seven percent. Dahil umaangat pa yung ano natin, yung mga per capita income natin.
Batay sa kanyang analysis, asahan na ang mas mataas sa five point nine percent G D P sa last quarter ng taong twenty twenty-three dahil tataas ang consumer expenditure o gastos ng publiko dahil sa holiday season. Magbibigay din ani ito ng trabaho at kung magpapatuloy ang magandang lagay ng panahon, magkakaroon ng magandang ani at bababa ang presyo ng agricultural products.
Fourth quarter, pw-, ma-, pwede pa po mag-accelerate yan to six point five percent at least. Baka higher pa, six point five from five point nine. Kasi una, holiday season. No? Asahan na natin yon, yung mas malawig yung spending ng mga tao ngayon. Mas maraming hanap buhay, employment data. Eh ngayon, maganda po yung panahon. Maganda po yung, wala, halos wala pong malaking bagyo mula noong Oktubre. Kaya biglang yung inflation bumaba din.
Marami rin anya ang mga economic growth driver ng bansa ngayong fourth quarter tulad na lang ng gastos sa nakaraang barangay at S K election at pagbabalik sa normal ng lahat ng sektor na nakakadagdag sa economic growth ng bansa.
Kaya yung ano, six and a half to seven percent, that's achievable. No? Considering ngayon, normal na, wala nang restriction, nagre-recover yung tourism, both local and foreign, at maraming services sector. Kita natin yan, tuloy-tuloy pa rin yung recovery. Kaya lalo na pag bumaba na yung In- yung inflation bumagal pa at yung mga presyo ng bilihin mas maging manageable, mas bibilis ang economic growth.
Sinabi rin nito na papunta na ang bansa sa middle income status kung saan aangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino.
Mas marami pong aangat sa kahirapan sa pamamagitan ng edukasyon. Eh, investment approach po yun, infrastruktura natin, no? Kasi mas magiging efficient yung, yung ekonomiya natin, no? Makaka-attract tayo maraming turista, maraming investors.
Ang G D P ay kabuuang kita mula sa serbisyo at kalakal ng bansa na nalikha sa isang takdang panahon. Noel Talacay para sa Bayan.